Yan, magandang araw mga ka-D I Y. May rice cooker na naman akong aayusin dito mga ka-D I Y. Ayan, walang power. Nakasaksak na yan mga ka-D I Y. Walang power siya. Yan, titingnan natin ulit yung ano. Titingnan natin ulit yung thermal fuse nito mga ka-D I Y. Gaya dun sa isa kong video. Ayan. Nabanggit ko na kadalasan thermal fuse yung sira. Ito, titingnan natin kung thermal fuse din. Ayan. Bale, ito thermal fuse din to. Ito yung line mga ka-D I Y. Ito yung supply niya. Dito nang gagaling sa dalawang dilaw. Ayan. Tapos yung isang linya niyan laging dumadaan sa thermal fuse. Ito, papunta dito sa terminal ng coil, yung heater. Tapos yung kabila, yung kabila, yan ang dumadaan dito sa mga ano niya. Ito yung mga sensor relay to eh, parang relay na rin to eh. Ayan, dumadaan papunta doon. Ah, mga ka-D I Y, tingnan natin to, medyo malaki yata to eh. Mas mataas yata balyon nito. Ayan, mas malaki to mga ka-D I Y. Mas malaki to kaysa dun sa pinalitan ko nung nakaraan. Ano, fifteen amperes to. fifteen amperes, two hundred, two hundred ten degrees Celsius. Yung nakaraan ko kasi ano lang yung ten amperes, one eighty-five degrees Celsius. Ayun, makahanap pa ako ng ano nito mga ka-D I Y. Pamalit. Ngayon, bago natin putulin to mga ka-D I Y, para sigurado. Ayan, ititesting din natin.
Kukunan din natin ng continuity para sigurado tayo. Pero sa ano niya, oh, umiikot na eh. Wala na talaga to mga ka-D I Y. Yan, pero yan, wala talaga. Yan, wala talagang continuity. Walang resistant reading. Ito na mga ka-D I Y, may nabili na ako. Tapos kakabit ko na to mga ka-D I Y. Wala nang hinang na gagawin dito mga ka-D I Y. Sa di pwede maghinang dito sa ilalim. Dahil mainit to eh. Pag ginamitan ng pag ginamitan ng soldering lead dyan, malulusaw lang din. Ayan. Tanggalin muna natin yung luma niyang sakto mga ka-D I Y oh. Kitchen pero pwede siya gamitin. Ayan. Ayan, nasa taas dito, mag-i-splice na lang tayo dito sa kabilang side. I-splice na lang.
Yan, di na kasi aabot yan dun, oh. Malayo. Yan, dublihan na lang natin ng balot. Bawasan lang. Wala akong cutter dito. Saan natin itutupi pabalik. Yan mga ka-D I Y. Yan, may ano na. May resistance na. Yan, ganun lang ka ano mga ka-D I Y. Ganun lang kabilis.
Saksak na natin mga ka-D I Y para matesting na. Ayan o. Kanina walang power yan. Ayan, yan, may power na. Yan, subok muna natin ng ilang minuto kung iinit siya. Yan, kaya ko to dinidiinan mga ka-D I Y. Dahil hindi, hindi maibababa yan. Itong pinaka-switch niya. Ayan. Pag hindi diniinan dito. Yan, para matesting kung umiinit. Yan. Mainit na mga ka-D I Y. Hmm. Hmm. Tuyo ka agad. Yan. Okay na yan mga ka-D I Y. Ito ay yung masarap ayusin mga ka-D I Y sa rice cooker. Yung magpalit ng thermal fuse. Ayan, ito na, ito na naman yung sira. May pangmerienda na naman mga ka-D I Y.